Magandang araw sa inyong lahat mga bro. So ngayon araw, mayroon lang akong i-share sa inyo. So magko-convert po tayo ng 4 pin na Lihua na CDI dito sa ating Rusi Sigma 250. Okay? So para dun sa mga naka Rusi Sigma or sa SSX 200, SSX 150, sa Motorstar Z200, sa Motorstar Z200S, saka 200R. So pare-parehas lang po ng CDI yan ng Rusi. Ngayon, magko-convert tayo ng 4 pin Lifan na 110. Parehas lang din ang proseso. Okay? So ayun mga bro, para mas maikli lang yung video natin, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong video. Pasensya niyo mga bro yung kamay ko kasi kakatapos ko lang nagpalit tayo ng kadena dun sa TC150. So tara! Yan mga bro, so bali ito yung Rusi Sigma na papalitan natin ng CDI. Pero hindi po sira ang CDI niyan, ano? Ayan, pakita ko sa inyo na working po ang CDI niyan. Kaso mag-upgrade tayo ng kuryente kasi mga bro, ayon sa aking experience, mas malakas po ang kuryente ng Lifan na 110 na 4 pin na CDI kumpara dun sa mga 6 wires. Okay? Mas malakas po ang battery operated na Lifan. Ganito yung itsura niyan mga bro. Ayan. So, pero hindi natin sisirain yung CDI. Kumbaga, ano lang to. Lalagay tayo ng extension. Ano mga bro, lalagay po tayo ng extension. Ganito yung CDI na ikakabit natin, oh. Eh, gagawa natin siya ng plug and play para maganda. Ayan. Ayan, ganito mga bro. So ayan, pakita ko sa inyo. Pag inon natin yan, pwede tayo mag-push start. Ayan, oh. Maandar na yan, oh. Yan, pero hindi po sira yan. Okay? Ayan, isa pa, para maniwala kayo. Ang gagawin natin dito mga bro, plug and play lang. So hindi ko sisirain yung harness, hindi natin puputulin, magtatap lang tayo. Okay, para dun sa mga Rusi Sigma na gusto mag-convert ng 4 pin CDI, ano ba yung mga gagawin natin? Unang-una, syempre dapat mayroon kayong mga CDI. Ngayon, kung wala kayong panghinang, okay lang din i-splice natin. So, ang unang gawin natin dyan mga bro, kalasin natin tong puwit. Ayan, yung cover dito. Ayan, tanggalin natin yan.
Ayan, tanggal na, no? Ngayon, pag tinanggal nyo yan mga bro, mayroon dalawang bolt dito. Ayan, 8 mm yan. Ito, tsaka ito. Tatanggalin nyo yan para matanggal nyo to. Pero itong sa akin, sira na kasi yan mga bro. Yan, oh. Pag inangat ko yan, charam! Simpleng simple. Ayan, nadurog na kasi yung tornilyuhan natin. So, hindi na ako naghanap. Kasi may advantage yan mga bro. Mayroon disadvantage, pwede man ako yung battery nyo. Pero mayroong advantage na kagaya nung pauwi ako ng Bicol, nasiraan ako ng fuse, wala akong dalang 8, automatic pagkalas ko, ayun, nakita ko na agad yung battery at yung fuse. Okay? So, ganun lang. Napakadali lang. Ngayon, ito yung ating CDI. Yan. Tanggalin natin mga bro. Yan. Meron ditong dalawang socket. Yung isang socket kulay itim, tapos merong apat dito. Yan. So, ang color coding ito halos parehas lang ng Honda para magkaroon din kayo ng idea. Gagawa tayo ng video tutorial. Yung itim galing ng accessory wire yan. Pag sinusian nyo yung motor, magkakaroon ng ilaw yan. Yung itim na may yellow, papunta ng ignition coil. Okay? Tapos yung blue na may stripe na white, yan yung ating pulser. Tapos yung green na may stripe na white, yan yung ating ground ng pulser. Tapos yung solid green, yan yung ating ground. Okay, ganun yan mga bro. So ngayon, ang gagawin natin, kaya kailangan natin ng socket. Ito mga bro. Meron tayo dito, mag-provide kayo ng socket mga bro na original. Huwag kayo gumamit ng mga peke kasi nagagalaw yung terminal. Ito, mag-provide kayo ng terminal na maganda. Okay? So ganun yan mga bro. Ang pwesto niyan sa CDI na ganito. Patay yung CDI. Ay, CDI ako daw. Yan. Ito. Ito mga bro. Ayan. Kakailangan natin mga bro yung socket na ito. Ayan. Ang pwesto niya ganito ha. Ganito. Ang kakailangan natin dito, apat na wire. Bagaman lima ang terminal ng socket natin, pero yung CDI natin, apat lang po ang terminal niyan. Ayan, ganito mga bro. Ito, i-disregard nyo na yung kulay kasi hindi lahat ng socket na mabibili nyo ay kapares ng kulay ng nasa akin. Kaya ituturo ko sa inyo yung posisyon, hindi yung color coding. Ayan. Ito ang CDI natin, di ba? Ito, i-disregard nyo na yung kulay pula na yan kasi hindi natin gagamitin yan. So, ito ang gagawin natin. Itong itim, okay, itong itim, ikakabit natin to sa kulay itim. Kulay itim din. Yan. Tapos itong ating blue na may stripe na yellow, ikakabit natin yan dito sa itim na may stripe na yellow, which is yung ating ignition coil. Tapos yung white, solid white, ikakabit po natin yan dito sa blue na may stripe na white, which is yung ating pulser. Tapos yung green at yung green white, ikakabit natin yan dito mga bro sa Ating yellow. Yan naman yung ating ground. Okay? So take note mga bro, pagsasamahin nyo yung dalawang green. Ayan. So marami nagkakamali dito sa pagko-convert. Yung dalawang green, kailangan mayroong ground dyan. Kasi kung isa lang dyan ang gagamitin yung ground, hindi po aandar ang inyong mga motor. Kailangan dalawang ground, dalawang green na yan, pagsasamahin nyo, lalagyan nyo yung ground. Kasi kapag ka walang ground ang itong ground ng pulser, kapag ka walang ground, hindi magpuproduce ng kuryente yung ating CDI. Okay? Maliwanag tayo dyan mga bro ha. So ngayon, gagamit tayo mga bro ng panghinang para mas maliwanag. Yan. Okay, saksak muna natin. Tapos, electrical tape na lang natin. Ang gagawin natin dito mga bro, itatap lang natin yan dyan. Okay? So hindi natin puputulin yung dating CDI kasi hindi naman sira. So for emergency, maglalagay tayo ng socket, ng 4 pin, tsaka ng itong ano, itong isang CDI para magkaagi. Yan, meron tayong bisita oh. Say ka no? Shout out kay bro, yan natin mga bro subscribers natin yan at regular customer natin, Sniper 150. Okay, so painitin ko muna mga bro yung panghinang, tapos hinang natin, tuturo ko sa inyo. Eto mga bro, bale tapos na po tayo. So ayan, nakahinang po yan ha. Nakahinang yan. So ipapaliwanag ko lang ulit for the second time. Ayan, ganito yung pwesto ng CDI natin. Ayan. Ganito yung pwesto ng CDI ha mga bro ha. Itong nasa baba, ito, sa may right side, ikakabit nyo yan dito sa itim. Ayan. Dito sa itim, ganito yan eh. Ayan, sa itim. Sasaksak natin para basta apat lang ang terminal ng CDI na ito, sasalpak na natin tong socket na nabili natin. Ayan, bago natin i-tape. So i-tape natin yan ano mga bro. Okay, so itong kulay itim, kakabit nyo sa kulay itim din, which is yung ating accessory wire. Ayan, nakakabit yan, nakahinang pa yan oh. Tapos itong kulay dilaw, Ayan, yung kulay dilaw sa baba, sa may left side, ikakabit natin yan sa ground. Okay? Tapos yung ground, yung green, pagsamahin nyo dun yung isa pang ground, yung isa pang green ng ground ng pulser. Ayan, para magkaroon ng kuryente. Tapos yung puti, yung sa taas, sa may left side ulit, sa taas naman ito, kakabit natin yan sa kulay blue na may stripe na white. Ito yan. Ito naman yung ating pulser. Okay? Tapos, eh bro. Tapos, yung ating, ito mga bro, yung sa may right side, sa taas naman, ikakabit natin yan sa black na may stripe na yellow. Yan yung ating supply sa ignition coil. Okay, so ititip natin ng ayos yan. Pero bago natin yan i-tape, susubukan muna natin mga bro. Ayan, ito yung ating CDI. Ito yung ating CDI ah. So hindi na natin gagamitin yan. Subukan natin i-start. Ayan mga bro. So on. Yan natin. Tapos start. Uy, di ba? Ang ganda ah. Oh. Ganda ng RPM. Yan mga bro, yung 4 pin CDI. Try natin birahin. Try natin birahin mga bro. Yun oh. Try natin kung aabot siya ng 12. Mamaya, painitin muna natin. Yan, yan mga bro. Lifan 110 na CDI ang gamit natin. Pero ito yung pinalitan natin, hindi pa sira yan. Pero pwede nyo pa naman gamitin yan eh. Kasi yung socket, hindi ko naman tinanggal. Ayan oh. Pwede pa natin isaksak yan. Kumbaga, for emergency lang. Tsaka mas malakas kasi yung CDI na ito mga bro. Kaya mainit na siguro yan. Patay, naulan pa. Uy, hanggang 11. Yan. So, naglilimit pa siya mga bro. Kailangan pa ituno yung ating karburador. Nag-11.5 lang siya. Gusto ko sana yung smooth hanggang 12. Kulang pa. Kulang pa yung ating power. Okay, sa sunod sa carb naman tayo. Baka mag 30 mm tayo or 32 mm tayo. Ayan, so ayan lang mga bro, tutorial lang kasi kung halimbawa nasiraan kayo, gusto nyo mag-convert ng 4 pin CDI, so pwede nyo pong gamitin yan. So napakaraming motor na pwedeng salpakan ng 4 pin CDI. Isa na doon ang Rusi Sigma 250. So sa ngayon, hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe sa lahat ng may motor, lalong lalo na dun sa mga malalakas na motor, kagaya ng Raider 150, mga Sigma. Sa lahat ng nagmomotor, so ingat po kayo lagi at huwag niyong kalimutan manalangin tuwing magra-rides kayo mga bro. Alright.